Imagine, dun sa simpleng report mo, may someone na na-charge dahil sa ginawa mo, pero na-receive mo naman yung parcel mo. Okay, share ko lang. Dumating kasi yung order ko from TikTok. So, eto siya. Yan. Ngayon, medyo naawa ako kay ate kasi kahit papaano may followers naman ako, may mga nag-views naman sa mga content ko, baka naman mapanood ninyo na mga kagaya kong buyer out there kasi si ate, siya lagi nagde-deliver ng mga order ko sa TikTok. Ngayon, nagulat ako kanina nung inaabot niya na sa akin to, tas binabayadan ko na sa kanya. Sabi niya, "Ma'am, okay lang po picturean kita na na-receive mo na yung parcel." Kasi lagi-lagi, di naman niya ako pinipicturean ng ganun. Tas sabi ko, "Okay lang naman po ate." Tas sabi niya, nag-explain siya kasi parang feeling niya siguro ano, na nagulat kasi din ako. Tas medyo, naano lang ako kasi hindi naman talaga siya nagpipicture before. Tas sabi niya, ano daw, na-charge daw kasi siya ng 5,000 dahil may pinagdeliveran daw siya ng parcel. Tapos, parang ibinilin niya sa katabing bahay. Ngayon, nireport siya na parcel not delivered. Pero may picture siya ng wala man lang person. Kaya ngayon, ginagawa niya na daw, nagpipicture na siya na either may kamay na or may person na nag-receive ng parcel kasi kahit na na-deliver naman daw niya, tapos parang nagkaroon lang ng miscommunication, ganyan. Na-report na siya, pero na-receive na pala kasi binigay ng kapitbahay nung nagkita sila. Pero na ano na siya, na-report na siya na parcel not received, ganyan. Tas hindi siya makapag-appeal kasi wala daw siyang picture, kaya na-charge daw siya ng 5,000. Gusto niya na daw mag-resign kaso paano daw niya nga babayaran yung 5,000 kung magre-resign na siya? Kaya parang sad, no? Biglang nagtatrabaho ka na lang tapos macha-charge ka pa ng 5,000 ng dahil lang may miscommunication sa part ng customer na nag-report. Kaya yun, gusto ko lang sanang maging awareness sa mga kagaya kong buyer na isipin natin yung kapwa natin na imagine dun sa simpleng report mo, may someone na na-charge dahil sa ginawa mo, pero na-receive mo naman yung parcel mo. Hindi nga lang siya, na-delay nga lang, na akala mo hindi na-receive, hindi mo marireceive, pero nasa kapitbahay mo lang pala. Then later on, binigay sa'yo nung nagkita kayo. Sad, di ba? Yun lang.